Isang professor, commentator at host ng Phoenix Television mula sa China na nagtapos sa PLA Secondary Artillery Engineering University na mas kilala ngayon bilang PLA Rocket Force University of Engineering, nagbigay ng babala sa Pilipinas at ang pahayag niyang ito ay tiyak na magpapatibay sa argumento ng mga pro-China na Pilipino. Kaya naman marapat lamang na isiwalat natin at itama ang naratibo nilang ito nang sa ganun ay wala na silang malinlang pa ng mga Pilipino. At upang mas maunawaan natin ang kanyang naratibo, ay tatagalugin na lamang natin ang pahayag niyang ito. At ayon nga sa kanya, ang patuloy na multilateral military exercises na kinabibilangan ng US at Philippine Navy sa South China Sea at ang patuloy umanong probokasyon ng Pilipinas laban sa China ay maaaring humantong sa paglala ng tensyon na maaaring bumalik sa Pilipinas. O sa madaling salita, ay maaaring ang Pilipinas lamang din umano ang maipit sa sitwasyong ito. At para maging patas tayo sa ating pananaw sa naratibong ito, ay marahil hindi natin maiaalis na magsilbi talaga itong provocation para sa China. Subalit malinaw para sa ating panig na ito ay pagpapalakas lamang ng ating depensa laban sa probokasyon ng China. Kaya naman ang naratibong ito ni Song Zhongping ay tila nangyayari na sa China at hindi sa Pilipinas dahil ang unang probokasyon ay nagmula sa China. Kaya ngayon ay namomroblema na sila kung papaano pa nila tayo ilalayo sa Amerika dahil ang nasabing multilateral military exercises sa South China Sea ng Pilipinas at US ay kinabibilangan ng anti-submarine, anti-surface, anti-air at electronic warfare drills. Sa madaling salita ay kompletos rekados na ang exercise na ito para sa isang aktwal na opensa at depensa laban sa mga kaaway kung mayroong magaganap na gyera. At ang multilateral military exercises na ito ay kinabibilangan ng Pilipinas, US, Canada, Japan, UK, France, Australia, Indonesia at New Zealand, kung saan dito ay pinadala ng Pilipinas ang BRP Antonio Luna, habang ang US ay nagpadala naman ng USS Dewey Destroyer at ang USNS Wally Shira Dry Cargo Ship, habang ang UK naman ay nagpadala ng HMS Spey Offshore Patrol Vessel at ang Canada naman ay nagpadala ng HMCS Vancouver Frigate at ang Japan na nagpadala ng JS Akebono Destroyer. Hindi pa kasama rito ang mga ipadadala ng France, Australia, Indonesia at New Zealand. Kaya naman talagang ang China ang mamumroblema sa sitwasyong ito at hindi ang mga Pilipino. At ayon nga kay Song Zhongping, ang exercise ay ginaganap sa gitna ng mga tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas sa South China Sea, kung saan ang Pilipinas ay gumagawa umano ng ilang mga probokasyon laban sa China sa rehiyong ito mula pa noong Agosto. Pero teka, paano kaya naging probokasyon ang ginagawa ng Pilipinas kung nagsimula lamang ito noong Agosto?
Hindi ba't sagot lamang naman ito ng Pilipinas sa probokasyon ng China sa halos mahigit isang dekada? Sinabi rin dito ni Song na kabilang sa probokasyon ng Pilipinas sa China ang mga paulit-ulit na pagtatangka ng Pilipinas na magpadala ng mga materyales sa bahura ng Ren'ai Jiao ng China. So dito pa lang makikita mo kung gaano kasakim itong China dahil bukod sa napakarami na nilang artificial island sa rehiyon ay pinagbabawalan pa nila ang Pilipinas na magdala ng mga materyales para sa ating mga sundalo sa BRP Sierra Madre na nasa Ayungin Shoal, at ginagawa umano ito ng Pilipinas upang palakasin ang isang barkong pandigma ng Pilipinas na illegal umano na nakaground doon mula pa noong 1999. Wow ha! Illegal daw. Kamusta naman kaya ang mga artificial island ng China na malayong malayo sa EEZ nila? At kailan pa naging legal ang paggagawa ng mga artificial na isla? At ayon pa nga kay Song, ay hinahay pa ng Pilipinas ang paglalagay ng China ng isang floating barrier. Gayong ang misyon lamang naman umano nito ay harangin ang illegal na papasok ng barko ng Pilipinas. Grabe talaga ang mga Tsekwang ito. Tayo pa ngayon ang illegal na pumapasok sa sarili nating teritoryo. Kahit sino naman sigurong tao, kung matino ang pag-iisip ay makikita ang layo ng teritoryong ito sa lupain ng mga Chino. Pero saan kaya sila humuhugot ng kapal ng muka para sarilinin ang buong rehiyon na ito? At ayon pa nga kay Song, ang lahat ng pagtatangkang ito ng Pilipinas ay hinarap ng Chinese Coast Guard na nangakong patuloy na gagampanan ang mga aktibidad sa pagpapatupad ng batas sa mga katubigan sa ilalim umano ng hurisdiksyon ng China alinsunod sa batas at determinadong pangangalagaan ng pambansang soberanya at ang maritime rights nito, habang ang Pilipinas umano at ilang dayuhang media ay patuloy lamang umanong inihahype ang malapit na engkwentro sa pagitan ng mga barko ng Chinese Coast Guard at mga barko ng Pilipinas. So ang nais palabasin nitong si Song, ang China ay nangangalaga at nagpapatupad sa batas ng katubigan. At ito lang naman ang katubigan na kanilang sinasabi na mas tamang sabihin na batas ng karagatan, at ang UNCLOS ang magtatakda ng batas sa mga ito kung saan ay isa sa mga signatory nito ay ang mga Chino. Pero dahil nga garapalan ang pag-aangkin nila ay hindi pumabor ang UNCLOS para sa kanila. Kaya naman ngayon ay batas na lang nila ang kanilang kinikilala sa buong katubigan na ito na sinasabi nila. Habang ang Pilipinas ay patuloy na nakikiisa sa makatarungang pagkakaroon ng karapatan sa mga isla, kaya't ang mga hakbang ng Pilipinas kasama ang Amerika ay hindi isang probokasyon laban sa China. Sa halip ito ay pangangalaga lamang ng soberanya na naaayon sa batas ng organisasyong sinang-ayunan din noon ng China. At dito naman ay sinabi pa ni Song na gayon pa man kung pipiliin ng Pilipinas at mga bansa sa labas ng rehiyon, kabilang ang US, na magpadala ng mga puwersang pandagat at palakihin ang kasalukuyang tensyon sa South China Sea sa mas mataas at mas mataas na antas ng militar, ay kakailanganin din umanong ipadala ng China ang People's Liberation Army upang pangalagaan ang pambansang soberanya at integridad ng teritoryo nito dahil nilalabanan lamang umano ng China ang mga provocations mula sa Pilipinas dahil noong nagpadala umano ang Pilipinas ng mga Coast Guard vessels ay Chinese Coast Guard vessel lamang din umano ang humarap sa kanila. Subalit kung paiigtingin umano ng Pilipinas at US ang tensyon sa pamamagitan ng pagpapadala ng kanilang mga militar ay malamang umano na ganoon din ang maging tugon ng China. Sa madaling salita, para kay Song, ang girian ng Coast Guard ng China at Pilipinas ay provokasyon ng Pilipinas laban sa China. Gayong ang Chinese Coast Guard lang naman ang nanghaharas sa Pilipinas sa mismong teritoryo pa nito na pilit nilang inaangkin at walang planong gawan ng solusyon upang makinabang din ang mga Pilipino. Dahil sa panunungkulan ng dating Pangulo na si President Duterte ay halos halikan na sila sa paa ng nakaraang Pangulo. Subalit puro panggugulang lamang ang kasunduang inilalatag nila dito. Isang halimbawa sa oil exploration na alok ng mga Chino na ang kumalat noon ay 60% at 40% pa raw ang hatian ng kikitain nito, kung saan ang malaking bahagi ay mapupunta sa Pilipinas. Subalit nang maglabas ng kasunduan ng China ay wala ang 60% na sinasabing mapupunta sa Pilipinas. Maliban pa dito, ang proyekto ay papangalan sa kumpanya mula sa China na magpapatibay naman ng husto sa kanilang claim sa ating mga isla. Kaya naman kahit sobrang close sila sa dating Pangulo ay tinerminate na lamang ni Digong ang kasunduang ito. Ngayon, ano pa nga ba ang dapat nating asahan sa mga Chino? Ayon pa kay Song, ang Pilipinas lamang ang maiipit sa gitna ng isang malaking kompetisyon sa kapangyarihan ng US at China at higit na magdurusa dito dahil hindi umano kukonsintihin ng China ang Pilipinas na hamunin ang pambansang soberanya at seguridad nito kahit sino pa ang sumuporta dito. Kaya dapat umanong pangasiwaan ng Pilipinas ang mga mapanganib at huwag nang lumayo pa sa maling landas na ito na nilikha ng US na may masama umanong intensyon na pigilin ang China at guluhin ang Asia-Pacific region at makinabang sa gastos ng Pilipinas. So dito ay parang sinasabi na rin ni Song na isuko na lang natin ang ating teritoryo kaysa magdusa ang mga Pilipino sa pagtatanggol ng ating teritoryo kasama ang mga Amerikano. Dahil ang nais palabasin ni Song ay gawa-gawa lamang umano ng Amerika ang tensyon na ito, gayong kahit wala namang Amerikano ay patuloy lamang nilang hinaharas ang mga Pilipino. Kaya't ang naratibong ito ni Song na ginagamit rin ng mga pro-China na Pilipino ay kabaligtaran ng buong kwento. Kaya't sila ang dapat matakot at hindi ang mga Pilipino dahil tayo at ang ating mga kaalyado ang tunay na nagpapatupad ng batas sa karagatan at hindi ang mga garapal na Chino.
Fisherman, take hostile 1030.